Magandang magandang umaga sa inyong lahat, madlang people. Andini na naman kami sa kabundukan at kami ay nag-re-ready ng aming uulingin. Kaso kami ginutom, ayan kami kakain muna. Sabayan nyo kami sa aming pagkain. Ang sarap ng aming ulam. O may mga pinangilawan na naman kami. Tapos ay may pritong tapulok. Tapos ay meron pa kaming minudo. Meron pa kaming apritada.
Sa panaginip.
<laughs> May gisantes. <laughs> Ayan, sabayan nyo kami sa aming pagkain.
Ano naman din ang
Ulam. Hindi nga. Ano ate yun, yun ay nang aapit nung unang punta doon, ang dami din.
Ayan, meron ako mga prito.
Oo, pahingi.
Ayan ang masarap.
Ayan, ang aming ulam, apritada, minudo, kaldereta. Hindi ako makita, tumingin ka nila ang gaya ninyo.
Oh, di ba guys? Ang laki-laki. Mhm.
Sarap. Ang laking kalimut sa mo.
<laughs>
May sugat ka?
Meron siguro yan, yan dami.
Wala bundok, pero
Ayan, laki oh. Ayan, laki ng aking kalintugas.
Alimasag yung dalawa ay ano ay ang tawag doon yung ganito ang sipit ay iniwan ko.
Kasag.
Sa dalawa, dalawang ganito.
Yan. Yan, hello. Kain tayo.
Ay, pagkain ko, hirap ako ng kamay ko.
Ano pagdala kutsara?
Ayan, laki ng aking kalantigas. Kalantigas, laki.
Baka kagaya kami ni Luy noong unang namamasukan din ng bundok noon. Sila namamasukan din.
Huwag kang, ano, <laughs> ganyan.
Sabi ko, ay talagang
Diet.
Huwag kang ganyan.
Maganda pa, Ate Martes. Kumuha ka ng hindi iyo.
<laughs> sanay naman. <laughs>
Sanay ka naman kumuha ng hindi iyo.
Sabi niya, hatang. <laughs> Ganun pa.
Yung guling-guling ko, guling-guling ko.
Para magkain ng katang.
Yung gutos! Yung gutos! <laughs>
Ay, meron mo habol ko kanina pagpasok ko. Kita ko, ano ba nakain ng pusa? Pagtingin ko yung gutos.
Ay, ang tingin ko na, sabi ko, ano yan?
Habol ko na yon.
Pugita.
Hindi ko naman inadampot.
Pinabayaan ko na.
Ay, nabalikan na yun ng pusa. Hindi ko pa inadampot yung gutos. Ay, ayaw ko makadampot ng gutos ay.
Pinarito ko doon. Ewan ko kung sino mga magawagi nun. Sinama ko dun sa ganari.
Ay, ano nagawa dito dito?
Eh, kaya ko ang niniwanan doon yung malalaki. Sabi ko, kakaya naman kay daw si Bagay ng baboy kasi maliliit.
Ay, mangilaw ulit mamaya.
Ay, wala ko doon ng ating tablet.
Ayan, ganito kami kasipag sa pangilaw.
Hindi ko na-check tablet.
Ang lalaki ng aming huli kagabi. May pugita pa kaming huli.
Nakawala. <laughs> Umakyat sa bubong ng bahay. <laughs>
Paghigop daw eh, ang sarap talaga ng pinangilawan.
Yung ganito ang huli ni ano, dahil sa dalawa.
Makita-kita yung pugita ay nakakapit doon sa bubong. Tapat ng tungko. Ay, ang tungko ay kahoy.
<laughs> Sarap daw ng pugita.
Ang sarap.
Hindi alam ay yung pugita nandun na sa bubong. <laughs>
Sarap daw ng pinangilawan.
Buhay probinsya.
May taba oh. Taba po oh.
Sa piki.
May taba din naman kahit ano-ano. Kahit,
Tinuyo.
Ayan, nakahuli pa ako ng isang maliit na bangus. Oh, di ba?
Banak yan.
Ano ka maingay? Sabi kong bangus, ay sabi mo bangus. <laughs>
Medyo ano, ay medyo maganda-gandang sikat-sikat yung bango sa banak.
Iya, paganda-ganda naman ninyo. <laughs>
Merong samaral. Oh. <laughs>
<laughs> Wala na.
<laughs> Palata.
Hindi ang palata ha, samaral talaga yan ha.
Sa maral yan.
Mm.
Kadami ko rin ng huli noon.
Ay.
Tinuyo ko. Ang sarap pala ng tuyo ng mga gangap.
Yung mga gangat, tinuyo mo. Ang akin, pinirito ko.
Ang dami kami. Isang bowl na gano'n.
Parang anong masarap ang tuyo nun. Tapos tungkol din ang luto, ano.
Sarap.
Ang tayo nakapagdalang sausawan.
Suka, no? Sarap.
Sa pangamahalang.
Huwag na pagka sa edad pag
Gusto mo?
ayan.
Mahibla tayo lahat at mamatay tayong dalawa.
Kaya ganun ganito eh.
Tayo lahat naman ang hibla dito.
Hindi lang kayo. <laughs> Mas high blood yung isa dito. <laughs> Laging high blood.
Kaya nga kung kinakain yan ay, oh.
<laughs> Laging high blood yung isa dito.
Yung ganito daw doon na ano ka na edad.
Hindi. Si Duna, abnormal
Oo.
<laughs>
ang BP niyan.
<laughs> Abnormal yan.
Ba, akala nyo, abnormal ang isip ha?
Nababa yan. <laughs> Nababa, nataas ang BP niyan. Yan
Abnormal
Hindi, talagang
ang
yan.
aminado naman talaga akong para akong abnormal ngayon.
Abnormal. <laughs>
Mm.
Pabalik-balik ang ugali ko.
Mag-isip ka ng magagandang bagay.
Walang magagandang bagay ako maiisip.
Tapos ay yung nakita-kita ka nagtatawa mag-isa, ano? Nakakaisip ka ng magandang bagay ay.
Masama sinyalis yun.
Dati mapapatawa mo ako sa mga inapanood ko sa Reels. Ngayon hindi. Bihirang-bihira mo ako papatawa ngayon.
Pero kagabi pa itik ah.
Mga lalaki pala yan.
Makita mo yung mga video ng...
Sabi ko kay Ate Lena, sabi ko, kagabi ko na lang ulit nakita si Donang tumawa ng, ano, ng gayon.
<laughs>
Nung sa mga reels natin, yung dating ina-upload natin mga reels.
Yung mga luma.
Sabi nga ni Kikay, mga luma pa din daw ang napanoorin ng tao niyan kahit yan ay maraming bagong ina-upload.
Lahat yan, madadaanan tayo kung talaga panoorin yan.
Ano ay? Eh, di ang mga tao, mga buwang, hindi mga kabuangan ay. Mga sabaw ano?
Kahit ako ate, ang gusto kong panoorin talaga yung may medyo katatawanan.
Ako din.
Kaya mamaya mag-bikini ako.
<laughs> Basot akong tibak.
Ang dapat pala nagdala tayong tube. Ano?
Sabi lang doon sa inapanood ko si ba sa dumaan sa bahay ay
Hindi ko tayo magdala ng mga gayon pag wala tayong gawa.
Oo.
May bali ang dudungis natin tapos
Yung talagang wala tayong agawin kundi gumawa.
doon sa bundok mo, may mga mita, mga mita.
Ilang pa na kaya yun ay baka sobrang haba na.
Papatayin ko na.
balik ng nilagyan ko ng yelo ito.
Patayin ko na.
Kaya ako nagdala isang ice tubig eh, oh. Tapos may dala akong isang baon na.
Tama na.
Hindi naman yung nilagyan
Mahaba na.
Kaya ang tubig ko eh.
ko.